Mga pagkain na matataas sa purine na magpapataas palalo ng uric acid mo na nagiging sanhi ng malalang gout. Ito yung talagang bumubukol na, yung sobrang magana na talagang nandoon na yung uh, crystal uric acid sa mga gilid-gilid kung kaya ito ay namamagana. Kaya pansinin niyo kung kayo'y nakakakain ng mga ganitong bawal na pagkain dahil ito ay super alat. So siyempre iisipin niyo naman, paano naman yung vitamins na maipapasok nito sa ating katawan? Yes, tama po yun. Nakakain ako nito, sa totoo lang. Pero ako talaga ay may pangontra kaagad at hindi ko sinosobrahan ang pagkain nito. Yung tikim lang ay sapat na dahil minsan talaga namimiss din natin ang mga ganitong pagkain. Nung ako'y minsan na kumain ng tuyo at sardinas, talagang namaga ang aking uh, paa. So ako, ako talaga, so hindi ako umiinom talaga ng gamot. So ang ginawa ko, kumuha ko ng maraming, uh, maraming aloe vera. Ito ay kinuha ko yung jelly at aking ibinlend. Nilagay ko sa refrigerator at kumukuha-kuha lang ako ng kalahating baso. Nilalagyan ko ng konting tubig at pinapatakan ko lang siya ng lemon. At sa gabing bago ako matulog, umiinom ako ng isang kutsarang olive oil. So sa tulong ng olive oil at ng aloe vera, ito ay parehong madulas, natatanggal ang uh, uh, pamamaga at natatanggal ang mga uh, kinain nating super alat. So damihan nyo ang tubig at nang mailabas ninyo ng normal. Umaga, tanghali, hapon talaga umiinom ako ng aloe vera. So talagang uh, nung bandang hapon talaga ay nawala na yung pamamaga. Siyempre, hindi pa rin namama- natatanggal ang pamamaga niyan sa loob, kaya i-continuous lang nyo ang pag-inom ng ganito. Mula nang matutuhan ko ang pag-inom ng uh, aloe vera at ng olive oil, araw-araw kahit na wala na akong arthritis, rayuma, or gout ay talagang continuous ko pang iniinom ito araw-araw. Ngayon, kung talagang malala na yung inyong uh, gout ay talagang itigil na ninyo ang pagkain ng mga ganitong maaalat na matataas sa purine. O yung mga may rayuma dyan, ipagpatuloy nyo pa rin ang pag-inom ng aloe vera at ng uh, olive oil. Grabe talaga, matatanggal ang rayuma nyo at hindi na kayo sasakitan ng mga tuhod, binti, paa, dahil ang aloe vera ay two hundred times ng pagka-antibiotic. Thank you so much guys for watching and see you to my next vlog.